Ang videong ito ay para sa mga taong patuloy na lumalaban para sa kanilang mga pangarap. Magpatuloy ka lang kaibigan at saludo ako sa iyo. Kung meron ka ng sapat na ipon ngayon, binabati kita dahil nagawa mo ang isang bagay na hindi kayang gawin ng karamihan. Ayon sa nagawang pag-aaral ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 63% ng mamamayang Pilipino ay walang ipon at majority sa kanila ay namumuhay paycheck to paycheck. Siguro ay dahil ito sa kakulangan ng sahod, patuloy na pagtaas sa presyo ng mga bilihin at financial mismanagement. Kaya binabati kita kung nagawa mo mag-ipon despite na maraming challenges. Pero alam mo ba na meron ding kalaban ang ating ipon? Ang ginagawa nito ay binabawasan ang value ng ating pera. At kung alam mo na kung sino ang kalaban na ito, yes, ang tinutukoy ko dito ay ang inflation. Simple lang ang kahulugan ng inflation. Ito ay ang pagtaas sa presyo ng mga bilihin. At ayon sa website ng FocusEconomics.com, ang average inflation rate dito sa Pilipinas ay 3.1%. Ang datang ito ay mula 2012 hanggang 2022. At ang ibig sabihin nito ay hindi hihinto ang inflation. Taon-taon ay patuloy na tataas ang presyo ng ating mga bilihin. At ang mangyayari kung patuloy na tataas ang presyo ng mga bilihin, patuloy din na bababa ang halaga o purchasing power ng ating pera. Halimbawa, meron kang 100 pesos ngayon at ang isang kilo ng bigas ay worth 50 pesos. So ang iyong 100 pesos ngayon ay kaya pang bumili ng 2 kilo ng bigas. At kung sakaling madagdagan ng 5 pesos ang presyo ng isang kilong bigas sa susunod na taon, nabawasan na ang purchasing power ng iyong 100 pesos dahil kulang na ito para makabili ka ng 2 kilo ng bigas. So imagine kung patuloy na tataas ang presyo ng mga bilihin. Posibleng darating yung panahon na isang kilo na lang ng bigas ang kayang bilhin ng 100 pesos. Kaya kung meron kang ipon ngayon at ayaw mong anayin ng inflation ang halaga ng iyong pera, kailangan mong maging strategic at pag-isipang mabuti kung ano ang magandang gawin sa iyong ipon. Kaya naman sa videong ito, ibabahagi ko sa iyo ang 6 na magandang paraan na pwede mong gawin sa iyong ipon. Ang purpose ng 6 na paraan na ito ay hindi lang para malabanan mo ang inflation, kundi para na rin maging maayos ang takbo ng iyong finances at para makamit mo ang iyong mga short-term at long-term goals. At ang unang paraan na pwede mong gawin sa iyong ipon ay ilagay ito sa iyong emergency fund. Mahalaga na una mong i-consider ang magkaroon ng emergency fund bago ang iba mong financial goals. Ang purpose sa pagkakaroon ng emergency fund ay para meron kang safety net kung sakaling mangyari ang mga bagay na hindi mo inaasahan. Maraming uncertainty sa buhay, kaya ang pinakamagandang desisyon na pwede mong gawin ay paghandaan ito. Ang ibig sabihin ng emergency fund ay perang katumbas ng iyong 6 months to 1 year na expenses. Halimbawa, kung iyong monthly expenses ay 15,000 pesos, kailangan mo lang ng 90,000 pesos to 180,000 pesos para sa iyong emergency fund. Magagamit mo ang perang ito kung sakaling nahinto ka sa iyong trabaho, kung biglaang may nagkasakit o di naman kaya ay nagkaroon ng malaking sira ang iyong sasakyan at kailangan mo na itong ipaayos. At kung gusto mong malaman saan magandang ilagay ang iyong emergency fund, pwede mo itong ilagay sa mga high interest savings account. Magandang dito mo ito ilagay dahil pwedeng kumita ng malaking interest ang iyong ipon dito. Kung typical na savings account ay kaya lang magbigay sa iyo ng 0.10% to 0.25% interest taon-taon, ang high interest savings account ay kayang magbigay sa iyo ng up to 6% interest. Ang kagandahan pa sa mga savings account na ito ay hindi nangangailangan ng maintaining balance. Ibig sabihin, pwede mong i-withdraw ang iyong pera anytime dahil ang paggagamitan mo ng iyong pera sa savings account na ito ay sa emergency. Mahalagang meron kang access dito sa lahat ng oras. Kung gusto mong malaman ang mga available na bangko na nag-aalok ng high interest savings account, panoorin mo na lang ang nagawa na naming video tungkol dito. Ilalagay ko na lang ang link sa description at comment section ng videong ito. Number 2. Palawakin mo ang iyong mga kaalaman. Sa panahon natin ngayon, hindi lang sapat na meron kang pera. Dapat ay nag-i-invest ka rin sa iyong sarili para maging skillful ka sa isang bagay. Kapag meron kang ipon, mahalagang gamitin mo ang small percentage nito para lalo mo pang mapalawak ang iyong mga kaalaman. Katulad ng pagbili ng mga libro na magtuturo sa iyo sa mga bagay na gusto mong matutunan. Makipag-network ka sa mga taong marami ng alam at pwedeng magturo sa iyo. Mag-attend ka sa mga available na seminars. At kung mayroon kang kilalang tao na successful na sa larangan na gusto mong pasukan, ay pwede mo siyang alukin para maging mentor mo. Mahalagang constant ka na merong natutunan para ma-exercise mo ang iyong utak. Mabilis ka ring maka-adapt sa pagbabago at para handa ka sa tuwing merong opportunity na darating. Tandaan mo na lang yung sinabi ng stock investor na si Warren Buffett, "The best investment you can make is an investment in yourself. The more you learn, the more you earn." Kung meron kang ipon ngayon, gamitin mo yan bilang isang advantage para mapalawak mo pa ang iyong mga kaalaman. Number 3. Bayaran mo lahat ng iyong mga utang. Isa sa magandang bagay na pwede mo ring gawin sa iyong ipon ay ibayad ito sa iyong mga utang. Sa halip na magbabayad ka ng malaking interest, idagdag mo na lang ito sa iyong ipon. Pero lilinawin lang natin na hindi lahat ng utang ay masama. Merong utang na magagamit mo as leverage sa iyong pag-asenso at meron ding utang na sumisira ng iyong finances. Kaya ang tinutukoy ko dito ay ang uri ng utang na hindi nakakatulong sa iyo. Mahalagang bayaran mo lahat ng iyong bad debt para maging focus ka sa pag-iipon at pag-attract ng opportunities. Merong dalawang method kung paano bayaran ang iyong mga utang. Una ay ang debt avalanche at ang pangalawa ay ang debt snowball.
Ang debt avalanche method ay nakabase sa interest ng iyong mga utang. Ibig sabihin, una mong bayaran ang utang na merong malaking interest hanggang sa may pinakamaliit na interest. Ang debt snowball method naman ay nakabase sa halaga ng iyong utang. Una mong bayaran ang pinakamaliit mong utang hanggang sa pinakamalaki. Ang kagandahan sa method na ito ay magiging motivated ka sa pagbabayad ng iyong utang dahil magsisimula ka lang sa maliit na halaga hanggang sa magkaroon ka na ng momentum na bayaran lahat ng iyong utang. Pero at the end of the day, ikaw pa rin ang pipili at gagawa ng paraan kung paano bayaran ang iyong mga utang. Ang mga method ay ginawa lang para maging guided ka sa iyong mga desisyon. Ang goal ay mabayaran lahat ng iyong mga utang, mag-focus sa pag-iipon, mag-attract ng opportunities sa ating buhay at magkaroon ng peace of mind. Number 4. Mag-contribute ka sa iyong retirement account. Ang pagkakaroon ng ipon ay magandang panimula sa pagbuo ng iyong yaman at mahalagang ilaan mo ang small percentage nito sa iyong long-term goal, katulad ng pagriretiro. Habang maaga pa, mabuting pagplanuhan mo na ang iyong retirement at kwentahin kung magkano ang kailangan mong pera kung balak mo nang huminto sa pagtatrabaho. Ang common calculation na ginagamit ng karamihan sa pag-alam ng halaga na kailangan nilang maipon sa kanilang retirement account ay ang 25 times rule, na ang ibig sabihin ay kwentahin mo lang ang iyong annual expenses at i-multiply ito sa 25. Halimbawa, kung ang iyong monthly expenses ay 20,000 pesos, i-multiply mo lang ito sa 12 para makuha mo ang iyong annual expenses. At ang iyong annual expenses ay i-multiply mo naman ito sa 25. So kung nahit mo na ang 6 million pesos ay kaya mo nang magretiro. At ang gagawin mo naman sa iyong retirement fund ay kailangan mo itong ilagay sa isang low-risk investment na kayang magbigay sa iyo ng minimum of 4% interest taon-taon. Para ang interest na kikitain ng iyong retirement fund, yun ang gagamitin mo sa iyong mga personal expenses sa loob ng isang taon. Katulad lang ito ng emergency fund, pero sa halip na 6 months to 1 year na gastusin, dito ay 25 years or more. Pero dahil halimbawa lang ito at hindi natin alam kung stable ba na kailangan mo lang ng 20,000 pesos every month at hindi natin sinali ang inflation at iba mo pang pangangailangan, mahalagang i-consider mo rin ang mga ito at isama na rin sa iyong goal. Kung sa tingin mo ay masyadong malaki ang kailangan mong maipon sa iyong retirement account, huwag kang mapanghinaan ng loob at magsimula ka lang. Kumuha ka ng papel at ballpen at kwentahin mo rin ang kailangan mong pera sa iyong retirement account gamit ang 25 times rule. Ilagay mo ang small percentage ng iyong ipon ngayon at dagdagan mo lang ito every month. Kung maaga kang nag-iipon sa iyong retirement at consistent kang naglalagay ng sapat na halaga, mabilis ka ring makakapagretiro. Kaya kwentahin mo na ngayon ang perang kailangan mo sa iyong retirement at simulan mo na itong ipunin.
Number 5. Kumuha ka ng insurance. Kapag meron kang ipon, ang number one goal mo dapat ay protektahan ito. Kung sakaling merong emergency na darating, katulad ng medical emergency, usually malaking halaga ang kailangan mo dito. At isa ito sa pinakamatinding kalaban na uubos ng iyong ipon. Siguro ay meron ka nang nabalitaan dati na nabankrupt ang isang tao, nabenta mga ari-arian at nagkaroon ng malaking utang dahil sa mga medical bills. O di naman kaya ay naghirap ngayon ang dating may kayang pamilya simula nang pumanaw ang kanilang breadwinner. Hindi natin maiiwasan ang mga emergency, pero kaya nating iwasan ang pagbabayad ng malaking halaga kung sakaling mararanasan natin ang mga ito. At ito ang purpose ng insurance. Kapag meron kang insurance, meron ka ring safety net. Matutulungan ka nito at ng iyong pamilya na makaiwas sa malaking gastusin dulot ng iba't ibang uri ng sakuna. Merong health at life insurance. Ang dalawang uri ng insurance na ito ay ang pinakakilala ng lahat dahil ito ang pinakapraktikal na uri ng insurance. Ang pinagkaiba ng dalawa ay ito. Ang health insurance ay ang kasangga mo kung sakaling nagkaroon ka ng sakit at ito ang magko-cover ng iyong medical bills. Depende pa rin sa coverage. At ang life insurance naman ay ang magbibigay ng financial support ng iyong pamilya kung sakaling kinuha ka na ni Lord. Medyo hindi komportable pag-usapan ang insurance, pero kailangan nating magpakatotoo at maging handa. Ang tip ko lang kung kukuha ka ng insurance ay siguraduhin mo na legit at merong magandang track record ang insurance company na balak mong bilhan ng insurance. At basahin mo rin ng mabuti ang coverage ng isang insurance policy para alam mo kung angkop ba ito sa uri ng insurance na gusto mong kunin. Number 6. Mag-invest ka sa iyong mga karanasan. Karamihan sa atin ay inaakalang mga bagay ang magpapasaya sa atin. Latest iPhone, sasakyan, bahay, damit, sapatos. Totoo na exciting bilhin ang mga bagay na ito, pero ito ay panandalian lang. Ang bagong iPhone ay mapapalitan na ng bagong model sa susunod na taon at lahat ng mga material na bagay ay puro ganito. Exciting lang bilhin pero hindi ka mabibigyan ng satisfaction. Para ka lang nasa isang treadmill, tumatakbo pero hindi umuusad. Ayon sa nagawang pag-aaral ng Cornell University professor na si Dr. Thomas Gilovich, ang tunay na magbibigay sa atin ng long-term happiness ay kapag nag-invest tayo sa ating mga karanasan at hindi sa mga material na bagay. Ang conclusion na ito ay base sa kanyang 20-year study at siguro naman ay naramdaman mo rin ito sa iyong sarili. Kahit anong bili mo ng mga material na bagay, pakiramdam mo ay meron pa rin kulang. Masaya na meron kang binili ngayon, pero meron ka namang gustong bilhin ulit sa susunod na buwan. Totoo na mapapasaya tayo ng pera, pero sa iyo pa rin yan nakabase kung paano mo yan gagamitin. Ang iyong ipon ngayon, gagamitin mo ba ito sa mga material na bagay o i-invest mo ito sa iyong mga karanasan?
Ayon sa sinabi ni Dr. Thomas Gilovich, our experiences are a bigger part of ourselves than our material goods. You can really like your material stuff. You can even think that part of your identity is connected to those things, but nonetheless, they remain separate from you. In contrast, your experiences really are a part of you. We are the sum total of our experiences. Kaya sa halip na material na bagay ang paggagastusan mo ng pera, pagyamanin mo ang iyong mga karanasan. At yan ang anim na paraan na pwede mong gawin sa iyong ipon. Sa anim na paraan na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.